Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Today is December 6, 2024. Well, ang topic natin ay itong binabalak ng pamunuan at ng mga miyembro ang kapatiran ng Iglesia ni Cristo na maglunsad ng rally para nga hindi na maituloy pa ang anumang balakin sa impeachment ni VP Sara. At ayon nga sa kanila, ay sinasang-ayunan nila ang suhestyon ni PBBM na wag nang ituloy o ang hindi pagsuporta sa nasabing impeachment proceedings laban kay VP Sara. Matatandaan natin, noong October 1, 2024, ay dumalaw itong si VP Sara sa INC Central Office para daw magpasalamat patungkol sa mga tulong nito kapag ka may calamity. Siyempre, mapapaisip ka kung yun lang ba talaga ang dahilan ng kanyang pagdalaw sa INC. Panoorin natin to.
Alas 3 ng hapon nang dumating si Vice President Sara sa Iglesia ni Cristo Central Office sa lungsod ng Quezon. Ginagawa ng mga lider ng bansa ang pagbisita sa Central Office, panahon man ng eleksyon o hindi, upang magbigay pugay sa mga naitutulong ng iglesia sa ating lipunan. Matatandaan na halos eksaktong isang taon ang nakalipas nang pangalawang pangulo ay nag-courtesy call sa Executive Minister, ang kapatid ni Eduardo V. Manalo. Bukod sa pagpupugay at pagpapasalamat ni VP Sara, ay pinaabot din niya ang kanyang mabubuting hangarin para sa kapatiran ng Iglesia ni Cristo.
So yun nga po, at maliban dyan, no October 10, 2024, ay dumalaw din ang dating Pangulong Duterte kasama si Senator Bong Go dito sa INC.
Nitong Huwebes, Oktubre 10, nang dumating sa Iglesia ni Cristo Central Office si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Malugod siyang tinanggap bilang paggalang sa dating lider ng ating bansa. Matatandaan na bago matapos ang kanyang termino bilang presidente noong June 30, 2022, muli siyang bumisita sa Executive Minister ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo.
So ayan, nakita natin na kahit wala na sa posisyon itong si dating Pangulong Duterte ay dumalaw pa rin kasama si Senator Bong Go. Di kaya magpapatulong ito para sa susunod na eleksyon? Pero of course, October 29, dumalaw din si PBBM kasama naman ang kanyang First Lady at si Representative Sandro Marcos dito nga sa INC Executive Minister na si Eduardo Manalo. Panoorin natin ito.
Personal na bumisita si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Central Office ng Iglesia ni Cristo na matatagpuan sa Quezon City. Dumating ang presidente sa Central Office kaninang hapon kasama si First Lady Liza Araneta Marcos at panganay na anak na si Ilocos Norte Congressman Sandro Marcos.
Ito na ang pangalawang pagkakataon na bumisita si Pangulong Marcos mula nang maluklok sa pwesto. Malugod na bang hinarap ang Pangulo ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo? Kamakailan ay tiniyak naman ng kapatid na Edwil Zabala, tagapagsalita ng INC, na nananatiling sumusuporta ang Iglesia ni Cristo sa mabubuting programa para sa kapakanan ng mamamayan.
Nananatili namang sila ang mga lider ng ating bayan. Kung may mabubuting proyekto, susuporta ang Iglesia ni Cristo sa kapakinabangan ng mga kababayan natin.
Pero ngayon na may issue patungkol sa impeachment ni VP Sara, saan ba tumatayo rito ang Iglesia ni Cristo? Pero noong November 25, lumabas yung news. Matapang na kinundena ni PBBM ang mga sinabi ni VP Sara, yung pagmumura at pagtatangka sa buhay nila mag-asawa at ni Speaker Romualdez.
Nakakabahala ang mga pahayag na narinig natin nitong mga nakaraang araw. Nandyan ang walang pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ng planong ipapatay ang ilan sa atin. Kung gano'n na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan. As a democratic country, we need to uphold the rule of law. Ako, bilang pinuno ng Executive Department at lahat ng mga nanunungkulan sa pamahalaan ay may sinumpaang tungkulin na tutupdin at pangangalagaan ang konstitusyon at ang ating mga batas. Kaya hindi tama ang pagpigil sa mga halal ng bayan sa paghahanap ng katotohanan. Hindi na sana hahantong sa ganitong drama kung sasagutin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Tapos na sana ang usapang ito kung tutuparin lamang ang sinumpaang panata na bilang lingkod bayan ay magsabi ng totoo at hindi hahadlangan. Imbis na diretsahang sagot, nililihis pa sa kwentong chicheria. Hangad ko na matuldukan na itong mga pangyayaring ito sa paraang matiwasay at magdadala sa atin sa katotohanan. 12 taon din ako nanungkulan sa magkaparehong kamara ng Kongreso. Batid ko ang kapangyarihan iginawad sa kanila ng taong bayan at ng ating konstitusyon. Dahil dito, iginagalang ko ang kanilang gawain bilang isang independenteng sangay ng ating republika. Kahit ang buong executive branch, lahat ng mga ahensya, ay hindi nakakaligtas at parating sumasailalim sa kanilang masusing pagsusuri. Bilang isang bansa, Marami tayong mga paghamon na dapat harapin at mga suliraning dapat bigyan ng lunas. Sa kabila ng mga pambabatikos, nakatuon ang aking pansin sa pamamahala. Ngunit, hindi natin ikokompromiso ang rule of law. Kailangan manaig ang batas sa anumang sitwasyon, sino man ang tamaan. Kaya hindi ko hahayaan magtagumpay ang hangarin ng iba na hatakin ang buong bansa sa burak ng politika. Igalang natin ang proseso. Tuparin natin ang batas. Alalahanin natin ang mandato na pinagkatiwala sa atin ng milyon-milyon na Pilipino. Magtrabaho po tayo sa ikauunlad ng Republika ng Pilipinas at para matamo ang bagong Pilipinas.
Pero nito lamang November 29, 2024, parang biglang nabago. Na iba ang ihip ng hangin, napabalitang hindi susuportahan ni PBBM ang pagsulong ng impeachment laban kay VP Sara dahil hindi naman daw ito importante at aksaya lang ng oras. At hindi nga daw ito makakatulong sa plight ng mga Filipinos, sa buhay, sa kabuhayan ng mga Filipino.
This is not important. This does not make any difference to even one single Filipino life. So why waste time on this? What will happen to the if somebody files an impeachment? It will tie down the House, it will tie down the Senate, it will just take up all the time, and for not, for what? For nothing. For nothing. None of this will help improve a single Filipino life. As far as I'm concerned, it's a storm in a teacup.
Pero kahit ganito pa ang sinabi at tinura ni PBBM, matapang pa rin si VP Sara dahil nung siya ay nagkaroon ng speaking engagement dito sa Ifugao, abay matapang niyang sinabing hindi siya magpapatawad.
Pero po ako, hindi po talaga ako magpapatawad. Pero kailangan ko sabihin sa inyo na ang Pasko ay panahon ng
Kahit hindi niya sinabi kung sino ito, alam naman natin kung sino ang kanyang pinaparinggan. Sa salitang hindi siya magpapatawad, paniwalang-paniwala si VP Sara na wala siyang maling ginawa. Wala siyang maling ginagawa. Tuloy pa rin ang pagtawag ng mga Duterte supporters ng PBBM resign. At tuloy pa rin ang panawagan para sa people power dito sa EDSA. Pero yun na nga, biglang entra itong pamunuan ng INC, ng Iglesia ni Cristo. At ang sabi ay maglulunsad sila ng malawakang rally para hindi matuloy ang impeachment dahil sila ay sumusuporta sa tinura ni PBBM na hindi niya susuportahan ang impeachment laban kay VP Sara.
Pero kung lalaliman natin ang galaw ng iglesia, mas pumapabor sila kay VP Sara kaysa sa kapakanan ng mamamayan. Mas pabor sila kay VP Sara kaysa malaman natin ang katotohanan. Mas pabor sila kay VP Sara kaysa panagutin si VP Sara sa mga di umanong nagawang pagwaldas ng pondo ng bayan. Pati na yung pagtatangka sa buhay ng Pangulo. Ang mga pagmumura nito. Lahat ng ito ay para nilang kinakatigan. Pakinggan natin ang tinura nila.
Ang mga kapatid po sa iglesia ay naghahanda na magsagawa po ng rally.
Ayon sa INC, pabor sila sa naunang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na aksaya lang sa oras ang impeachment kaya hindi na ito dapat pang gawin.
Ang Iglesia ni Cristo ay pabor. Pabor po sa opinyon ng Pangulong Bongbong Marcos na hindi sumang-ayon sa isinusulong ng ilang sektor na impeachment. Ang Iglesia ni Cristo po ay para sa kapayapaan. Ayaw namin, no? Ayaw po natin sa anumang uri ng kaguluhan na manggagaling sa kanino mang panig.
Ngayon pa lang daw, ikinakasa na ng iglesia ang kanilang rally sa iba't ibang lugar sa bansa.
Ngayon pa lamang po, mga kababayan, ay nag-oorganisa na po ang mga lokal sa buong iglesia para magkaroon ng mga malalaking pagtitipon. Pabor kami sa opinyon ng Pangulong Bongbong Marcos na no to impeachment.
Dalawang reklamong impeachment na ang isinampa sa Kamara laban kay VP Sara dahil yan sa pagbabanta niya kay Pangulong Marcos at dahil din sa paggastos ng bise sa milyon-milyong pisong confidential funds.
Doon sa mga di umanong katiwalian ni VP Sara, hindi ba dapat ang pamunuan ng INC ay magsabi na ang katotohanan ang siyang dapat na manaig? Lumalabas kasi dito na kakampi niya or kakampi sila ni PBBM dahil sumusuporta sila sa kagustuhan ni PBBM na huwag ma-impeach si VP Sara or huwag suporta ng impeachment kay VP Sara. Pero kung iisipin talaga, mas papabor ito sa kapakanan ni VP Sara. Dahil yung katotohanan na malalaman lamang sa impeachment proceedings ay hindi na maaaring makita at mapakinggan. Tandaan natin, kahit ilang beses siyang ipatawag ng Kongreso para sa hearing, para alamin kung saan dinala ang pera na ito, hindi siya nagsasalita.
Ang sabi lamang ay, bahala na ang COA dyan dahil kami ay nagsabit na ng report at liquidation sa COA. Pero itong mga nakita sa House, itong mga kakaibang mga resibo, mga pangalan ng chichirya na pumirma sa resibo, mga taong hindi existing sa record ng PSA. Hindi ba dapat malaman ang katotohanan rito? At malalaman lang ang katotohanan dito kapag nagkaroon ng impeachment proceedings. Kaya lumalabas dito, kakampi sila ni PBBM. When in fact, mas papabor ito kay VP Sara. Minsan tuloy maiisip mo, baka ang INC mismo ang nakiusap kay PBBM na huwag nang ipa-impeach si VP Sara. Dahil noon lamang November 25 ay matapang si PBBM sa kanyang speech. Ito daw ay kanyang papalagan yung mga natura ni VP Sara sa pagtatangka sa buhay nila. Pero November 29, bigla siyang parang nabuhusan ng tubig na malamig. Biglang humupa. Kaya tuloy iisipin mo, hindi kaya nakiusap ang INC kay PBBM na huwag nang ituloy ang impeachment proceedings? Dahil tandaan natin, itong di umanong pagsuporta ni PBBM, no, na hindi na maituloy ang impeachment proceedings kay VP Sara, eh si Ka Tunying, na kilalang INC member, ang siyang nagbunyag. Naunahan pa niya si PBBM magsalita patungkol dito. Siyempre, kung ano man ang motibo ng INC rito ay hindi natin ito mahuhusgahan at maaaring hindi natin maintindihan. Magrarally sila para hindi na harapin pa ni VP Sara ang mga liabilities niya bilang isang public servant? Ito ba ay para sa kapayapaan? Dahil ang sabi nila, ang pagsuporta nila kay PBBM na huwag na maituloy ang impeachment proceedings ay para sa kapayapaan. Pero yung mga nagtatawag ng PBBM resign at yung mga nagmumura kay PBBM at nagsasabi lagi ng ngagba, ngagba kay PBBM at nagsasabing adikto si PBBM, bakit wala yata silang komento patungkol dito? Yung mga taong yun, sila ba ay para sa kapayapaan? May kapayapaan ba kung susuportahan ang isang di umanong gumastos ng pondo ng bayan na hindi mai-account ng mabuti? Maraming COA flags. Mas mainam nga sana kung ang rally na ito ng INC at ng iba pang simbahan ay gagawin para sa katotohanan. Isang rally laban sa korupsyon. Isang rally para managot ang dapat managot. At doon lamang magkakaroon ng katahimikan ang bansa at ang mamamayan. Dahil alam natin na ang simbahan ay kakampi ng bayan at hindi pala partisan. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapaalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.